Tinabla ng Senado ang People's Initiative. Ito ay base sa kanilang manifesto na inilabas kanina. Nagbigay naman ng reaksyon si House Speaker Martin Romualdez. Kumuha tayo ng update mula kay Daniel Manalastas. Live, Daniel.
Yes, Dayan, mga leader na nga ng dalawang kapulungan ng Kongreso, Senado at Kamara ang nagsasalita na hinggil sa mainit na usapin ngayon na People's Initiative. At kanina ay naghain ng isang manifesto ang mga senador para tutulan ang People's Initiative. Ang People's Initiative, Dayan, ay isa sa mga paraan upang maamyendahan ang 1987 Constitution. Nagkaisa ang 24 na senador sa pagbuo ng isang manifesto at tahasang tinututulan nila ang People's Initiative. Tumayo pa kanina ang mga senador hawak ang papel na manifesto. At binasa ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang laman nito na pirmado ng lahat ng senador.
This so-called People's Initiative proposes only one change. In acting as a constituent assembly, the Senate and the House shall vote jointly. While it seems simple, my dear friends, the goal is apparent: to make it easier to revise the Constitution by eliminating the Senate from the equation. Today, the Senate once again stands as a bastion of democracy, as it rejects this brazen attempt to violate the Constitution, the country, and our people. This Senate of the people will not allow itself to be silenced.
Sa isang statement naman na inilabas ni House Speaker Martin Romualdez, sinabi niyang ang Kamara hindi nag-i-endorso o nag-sanction sa mga miyembro nila sa pagpapapirma. Nilinaw din niyang ang commitment ng Kamara sa esensyal na democratic process. Pinuna rin ni Speaker ang mga alegasyon ng panunuhol o hindi tamang gawain para pilitin ang mga kababayan nating pumirma sa People's Initiative. At kung totoo man anya ang mga alegasyon na ito, nilalabag daw nito ang espiritu ng tapat at boluntaryong partisipasyon ng mamamayan. Bagamat nirerespeto din ng Kamara ang People's Initiative bilang independent citizen-driven na proseso, ang kanilang tungkulin ay makapagpangasiwa ng demokratikong partisipasyon. Pangako pa ni Romualdez na sisiguraduhin na ang mga panukala ay mapoproseso sa legal na kaparaanan. Samantala, nagpatutsadahan din ang dalawang majority leader ng dalawang kapulungan ng Kongreso, si Senator Joel Villanueva at si Congressman Manuel Manix Dalipe. Pinuna ni Dalipe ang mga pahayag ni Villanueva hinggil sa People's Initiative. Pinuna rin ni Dalipe ang mga alegasyon na tila inuugnay ang House leadership sa People's Initiative. Tinawag ni Dalipe na ito ay isang baseless o walang basihan. Tumayo naman kanina sa plenaryo ng Senado si Villanueva. Darito ang kanyang pahayag.
Nagkataon lang ho ba ito, Mr. President? Ang tanong ko. Sa tingin niyo po, Ginoong Pangulo, kayo po na nagsabi na meron din po kayong nakausap na ilang kongresista. Meron din po ako. Alam niyo, Ginoong Pangulo, napakasakit po para sa akin magsalita ng ganito dahil galing po tayo sa House of Representatives. Kaluluwa ng bayan natin ang pinapalitan. Na for almost 40 years, hindi ginagalaw. Na for almost 40 years, hindi basta-basta pinakikialaman. Bakit? Kaluluwa ng bayan to.
Samantala, Dayan, una na rin nagpahayag ang ilang senador na bukas sila kung economic provisions lamang ang gagalawin sa 1987 Constitution. Pero nanatiling maligamgam ang tingin ng mga senador pagkadating na doon sa political provisions ang gagalawin. Dayan?
Alright, Daniel, itong manifesto na tahasang tumututol sa People's Initiative, anong epekto nito doon sa mga papel na may mga pirma na tinanggap ng COMELEC? May invalidate na ba ito? Ano bang epekto nito doon, Daniel?
Actually, Dayan, yung COMELEC naman kasi kung maalala mo, separate entity yan. So, hindi yan saklaw ng dalawang kapulungan ng Kongreso. Kaya meron silang independent decision. Pero nasa kamay pa rin yan, I think, Dayan, ng COMELEC kung ano magiging pasya nila, Dayan. Pero ang panawagan kanina ni Senate Majority Leader Joel Villanueva ay i-invalidate na yung mga pirma nga na natanggap ng COMELEC. Dayan?
Right, maraming salamat sa update, Daniel Manalastas.